Good day at day good mga ka-J T sa Kalam. At magandang hapon nga pala po. At ito po, pumunta po ako sa isa kong kapatid, si Major number one, at may dinala po ako mga electric fan. Tapos may nilalakad po ako sa may munisipyo at ako'y mag-a-abroad na. Uh, aalis na ako sa Pilipinas. Joke lang po. At meron lang po akong kukunin sa tropa na ano, tapos ito, dumaan po ako kay Ate Monet. At yung pagpasok ko po dito sa ano nila, sa subdivision, syempre, uh, hindi na po ako nagtagal, may dinala lang po ako, tapos may binigay. At ayan, papasok po ako ng subdivision mga ka-J T. Habang papasok po ako dyan, wala pa pong traffic ng paglabas ko. Tapos may dinaanan ko lang po yung pinabili sa akin pang regalo na dadalhin ko sa munisipyo. At ito po, palabas na po ako pagkadaan ko kay Ate Monet. At kumana na lang po ako dyan. Ingat-ingat po tayo dito sa kantuhan na to. Minsan may matutuli na sasakyan mga ka-J T kung kayo taga rito sa Calamba. At ito, nagkalambalop lang ako at may mga aniskaso at may pinamili ako sa tindahan ng kapatid ko. At may kinuha po akong bagay na kailangan kong kunin uh, para sa akin sa City Hall ng Calamba. At ayun naman, naayos ko naman po. At ayun nga, pagkadaan ko po kay ate, at ayan, sabi ko po sa inyo, sa kantuhan na yan, medyo magdahan-dahan tayo. At palabas na po ako ng subdivision na yan. Barangay Halang po yan mga ka-J T. At tapos pagkaliwa nyo po dyan, may nakasalubong po ako naghihila ng truck at pinagbigyan ko na po. At yung nasa likod ko po ay hindi man naisip na mayroong naghihila. Pero okay lang po mga ka-J T, hindi naman po nag nagkabigay rin naman po. Ayan, nakasalubong ko yung truck na yan. Antimano, nakita ko po nakasard kaya pinagbigyan ko na mga ka-J T. At yan po, pagkalampas niya po, at ayun, nasa highway na po ako. Paglampas niya po ay napagbigyan ko naman po. May dinaanan po ako dito at may binili lang po akong pangbigay po dun sa pupuntahan ko mga ka-J T sa City Hall. At, at syempre, pagkatapos ko po rito, uh, dumiretso na po ako sa papuntang Calamba City Hall, sa bagong City Hall mga ka-G T. At yan, dumaan lang po ako dyan sa isang building na yan para may binili. At may, may pagbibigyan po ako. Syempre, kailangan po natin uh, gawin to dahil may kailangan po akong paayos mga ka-J T. At sa magtatanong kung ano inaayos ko, secret po, papakasal po uli ako mga ka-J T. Uh, joke lang po. At yan, pagkatapos ko po makabili doon ng kailangan ko, tap, dumiretso na po ako papuntang City Hall. Ito po yung ano, halang na may papunta pong stoplight na pag uh, magagaling kayong Calamba na pinagmumulan din po ng traffic to mga ka-J T. Pagsabay-sabay po, paglampas nyo po dyan sa burgera na yan. Uh, dire-diretso lang po dyan, tapos lampas lang po tayo ng hospital na yan. Ayan, uh, medyo nagsisimula na po yung traffic dyan mga ka-J T, pero hindi naman po ako inabot dyan dahil meron naman pong stoplight. At hindi naman po ganun ka-traffic mga ka-J T, basta Uh, ano lang po, light uh, traffic lang po yung halang na yan. Dahil po gawa ng stoplight. At pagkarating po sa stoplight, syempre kakaliwa po tayo papunta pong City Hall. At doon, uh, pagpasok ko po ng City Hall at uh, pinarado ko lang po yung sasakyan. Tapos umikot po ako sa may likod. At doon na po ako dumaan mga ka-J T. Tapos pagkaparada ko po, uh, saglit lang po ako, dumire, uh, dumire-diretso na po kami papuntang uh, Calamba Bayan at may bibilihin at may kukunin doon sa isang lugar naman doon sa may papunta doon kay na Pinsan Oyen. Doon sa may Ramadan mga ka-J T. At ayan po, uh, inantay ko lang po mag-go na mag-go dyan mga kasakala, mga driver. Uh, regular na po yan na magkaka-traffic po dyan sa may stoplight. Tapos sa uh, pagka-go po, inabot ko po yung go na uh, pinakakaliwa po lahat. At ito po yung daan papunta na po City Hall. Makalampas lang po ako ng Riles. At ayun, uh, hindi naman po ako nagtagal dyan sa City Hall at uh, may kinuha lang po ako at may dinala lang din po akong pinabili. At uh, umikot na po ako doon sa may likod. Doon na po ako may pumarada dahil saglit lang naman nakiusap po ako doon sa isang guard doon. Uh, pinayagan naman po ako nung sinabi ko doon ko dadalhin sa taong kakilala niya rin mga ka-J T. At ayun, may pinaayos po ako, magpapakasal po ulit ako. Sa, opo, magpapakasal po ulit ako. De, joke lang po. Punta lang po ako dyan at may kinuha mga ka-J T at may dinala. Pagkatapos ko po dyan, uh, ayun, umikot na po ako sa may likod ng City Hall at doon po ako dumaan sa may Bureau of Fire, sa may uh, gawaan ng mga sasakyan ng gobyerno. At yan, dyan, hindi naman po ako nagtagal dyan. Medyo nakaano lang po ng traffic dyan. Uh, sa may parking na yan, sa may Paskuhan ano na yan, basar. Tapos ayan, uh, lumik- umikot na lang po ako sa may fire. At uh, kumaliwa po ako dyan. Uh, kung mapapansin nyo po, marami mga Christmas light na hindi bukas. Siyempre, ewan ko lang kung kailan bubuksan yan. Siguro napakaganda po niyan sa gabi mga ka-J T. Pagka binuksan na po. At uh, magiging pasyalan na po yan. Yan po yung uh, Christmas Village ng Calamba City. May mga ka-J T, nasa kanan po, parting kanan na nakita ko pong inaayos pa yan. At sana hindi po matumba ng bagyo mga ka-J T. At ayan, uh, nasa kanan na yan, uh, sa may harap ng City Hall. Tingin ko po napakaganda po niyan uh, pag sa gabit na buksan na po yan. Tapos uh, kumanan na po ako, dumiretso na po ako sa may papuntang Lecheria at doon po ako dumaan. At syempre, mekos-mekos lang, dumaan ako sa may Science High School at sa Lecheria, papanig pataas, C I. Diyan po, uh, medyo naka-traffic lang po tayo dyan kasi galing po ng stoplight tapos yung mga nagbababang pasahero at nasa gitna na po ibang jeep. Hindi ko po alam, talagang sobrang traffic na po at may, yung iba ho awasan na. Uh, dumire-diretso lang po tayo dyan, tapos doon po ako dumaan sa may papunta kay na uh, sa Saint John at sa Science ano, uh, uh, medyo traffic po doon kasi nag-aawasan po. Hindi naman po ako nagtatagal ng traffic, hindi naman po lahat ay ganun kagrabe. At nag, uh, sakto lang sa awasan kaya hindi pa masyadong traffic, hindi pa sabay-sabay ang pag-awas mga ka-J T.
At kung matatanong nyo po kung bakit lagi po ako nasa Calamba, uh, bayan, at may naasikaso po ako at may mga taga doon lang po yung pinupuntahan ko na uh, pinagkukuhanan ko ng ano ng papers, mga kasakalam. At dyan po nakadama tayo ng konting traffic kasi oh, may trailer na syempre dapat kailangan pagbigyan niya, mahaba ho yan, hindi ho basta-basta pwedeng salubungin yan. At yan ay kumukuha ng biyada sa kaliwa, sa kanan, pagka humahaba yan, kailangan ho nila ng clearance or uh, para makapasok sila. Uh, at pagkalampas niya po, nawala na rin po yung traffic. Ito naman si Kuya, hindi malaman kung magsasakay o ano. Uh, basta ayan po, uh, lagi po nasa gitna. Pag nakakita ng pasahero, sa gitna na po natigil. O, ayan po ah, uh, hindi naman po lahat ng pampasahero ng jeep. At ayun, pagkalampas po namin ng Lecheria, uh, dito na po kami sa may uh, papuntang Saint John. At after po ng Saint John, uh, kumanan po ako sa may papuntang L C B A. Sa may L C B A, oh, may daan po doon. Naghahanap na po ako ng iwas-iwas traffic dyan dahil pupunta ako sa may Villa Silangan. Uh, doon sa may parting lugar ni Pinsan Oyen, doon sa, sa, sa bahay niya. At doon po, meron po akong pinuntahan at hindi ko naman po inabot yung tao. At babalikan ko na lang siguro, hindi ko po nakausap pagkatapos ko po sa City Hall. At dyan po, nakaano po tayo ng traffic. <laughs> At pasensya na po kayo, medyo inuubo tayo at nasa med po ako kaya napipigil po yung ating ano at naririnig po dito na medyo ubo. Pero yung malat at sipon wala na po mga ka-natics ko. At doon pagkalampas po natin ng ano ng Saint John, tapos mayroon pong simbahan diyan na pang ibang reliyon, kanan po tayo doon sa likod po ng L C B A na naging harap ngayon ng L C B A School. At uh, nakaramdam po tayo ng traffic diyan kasi nag-aawasan din po yung Saint John na yan. Uh, yung sa mga taga Calamba City, alam po yung Saint John na school na yan, yung nasa kaliwa na yan, mataas na building na yan. At malalampas po tayo ng dalawang gasoline station dyan, tapos kakanan na tayo, uh, papasok na po na L C B A. Uh, sa may papuntang Sterling po, sa mga nakakalam, Sterling building po yon. Tapos uh, kakanan po tayo doon. Mga sikreto pong daan na pwede hong makaiwas sa traffic, yun po yung ginawa ko. At after po dyan, uh, makalampas po ako sa traffic na yan at uh, ayoko na pong maka, ano po ng traffic. Dito na po ako dumaan sa may L C B A na to. At ayan, uh, awasan din po. Wala po ako nagawa, kaya doon na po ako dumaan sa may papuntang Sterling. Kumanan po ako dyan, makalampas po ng building ng L C B A na yan. Yung, mata yung mataas na yan, may bulong guhit na yan. At ayan, habang binabaybay ko po yan, ayun, uh, kaya pala traffic po, yung tricycle po sa gitna nagsakay. Pero okay lang po, uh, wag na lang po init ang ulo natin. Talaga naman po namamasada sila, baka boundary pa at wala kang kita. Wala pang kita yung tricycle na yon. At after po namin makalampas doon, at nawala naman po yung traffic, uh, slate slate lang, moving naman. At ayan, yung building na L C B A, kakanan po tayo dyan sa may dulong-dulo niyan. At yung building na matangkad na yung sa kanan ay Sterling po yan, kakanan po tayo dyan, uh, palabas po ng L E Village. At doon na sa L E Village, eh, may Villa Silangan po, Purok singko.
At kumanan po tayo doon, papasok po doon sa may Villa Silangan, tapos sa may L E Village, at uh, papunta po doon sa Ramada. At hindi ko naman po inabot yung tao doon na aking kakausapin at uh, pag-aabutan ng papers. At ayun, uh, kaya bumalik na lang po kami at doon kami sa may Bandola dumaan. At ito po yung sinasabi ko sa inyo sa may na Iskinitang Sterling, mga ka-J T. At ayan po, dire-diretso lang po yan. Bandola po yan, yung unang kanto na yan. Tapos may Barangay Tres po dyan. At dire-diretso lang po yan, may maliit na iskinita dyan, nalalabas po kayo ng L E Village, uh, papasok po ng Purok singko. At doon po, kakaliwa lang po ako dyan, uh, pagkalampas po ng Bandola. At ayan, pinagbigyan ko po isang L three at atras po yan. Lumampas lang po ako dyan sa may Bandolang kanto, tapos kumaliwa po ako pa L E Village, uh, pakanan po ako ng papuntang Barangay singko. At doon po, nakaramdam mo tayo ng konting traffic kasi syempre, kantuhan na yan po yung sinasabi ko sa inyong pakaliwa na yan, Bandola. Diretso lang po tayo doon sa may iskinita na yan. Yung iskinita na yan ay labas niyan ay yung kabilang highway na papuntang Villa Silangan, uh, singko, Ramada, at kakaliwa lang po tayo dyan. At pag kumanan po kayo dyan, pabalik lang po kayo dun sa may sign sa school uh, sa may malapit sa Saint John. At ayan, uh, sa Barangay singko Arco na po ako, kumanan po tayo dyan. Hindi ko po inabot sa bahay yung pinuntahan ko dyan, kaya sabi ko, tsaka na lang, uh, pagbalik na lang, iniwan ko na lang po doon sa bahay yung mga kailangan niya, mga ka-J T. At kumanan lang po uli ako dyan. May mga nakatira po ditong mga politika. Uh, hindi ko na po babanggitin kung sino. Basta mga sa Calamba po nagsiservisyo yun. Dire-diretso lang po tayo dyan. Naalala ko po yung unang kanto na yung bahay na yan. Kakilala yan ni tatay. Eh, nalimutan ko na yung pangalan. At ayan, uh, pinapumasok po ako dyan. Dito po dati nakatira si Maring Dana. At ewan ko kung nasa San Pablo na raw po sila. Ewan ko kung nabenta na yung bahay nila dito. At umikot lang po ako dyan. Nung nadala ko na po yung papers, uh, dito po ako dumaan uli sa may Bandola, sa may likod ng palengke. At um, nakaramdam daw tayo ng traffic, kaya iwas-iwas po tayo sa mga traffic. At may pinamili po ako na sa tindahan ng kapatid ko, kaya po ako pumunta ng papuntang trade. Pero dito po ako dumaan sa may likod ng palengke luma, sa may merkado, kasi doon uh, naiwas-iwas traffic po tayo at uh, umikot lang po tayo dyan. Pagkatapos ko pupuntahan yung bahay na kailangan, na kailangan kong puntahan tao. At iniwan ko na lang po sa bahay nila yung papers. At ayun po, sa may merkado po ako dumaan. Makalampas po ng Bandola. Ito po yung bagong uh, public market, uh, wet market ng Calamba City dito sa merkado. Inikot ko lang po yan. Ayan, medyo hapon na po. Napakaganda po ng araw ngayon. At uh, sikat ng araw. Ay, paglubog po pala ng araw. Sorry po, tao lang po. Ayan, uh, binusinahan ko po yung e-bike. Medyo sa gitna po pumarada. At ayoko naman pong sabihan. Uh, sinabi ko na lang isang busina. At ayun, naintindihan naman. At tumabi, tapos nakalampas na po ako. Umikot lang po ako dyan. Labas po naman yan. Ay sa kabilang kanto ng Sterling. Uh, yung sinasabi kong building. At ikot lang po kami dyan, tapos uh, dumaan po ako sa may pabalik ng L C B A at doon po ako dumaan sa may papuntang uh, Kinapato, ano bang tawag dito, sa may papuntang Bantayan. At doon nakaramdam po ako ng traffic noon at syempre meron akong bibilhin doon sa may mga makalampaso ng Heaven at doon sa may Chipeco Avenue. At ayan, nakaikot na po ako dyan. Tapos sa diretsuhan nyo niya, diretsuhan po niya, excuse me po, sorry po, nabubulol lang po kasi inuubo. At yung pagdiretso niyan ay dead end, kaliwa na po kayo dyan. Paikot po ako doon sa may papuntang Bantayan, at doon sa may dating Novo, at dating Sinihan na Makiling. At ayan, kumanan po ako dyan sa kantuan na yan. Dati ho dyan, ah, naghihintay po dyan ng mga estudyante ng Saint John. Nung may namamasada pa ho ditong jeep, ngayon no, ay wala na ho namamasadang jeep dito galing Los Baños. Puro galing Santa Rosa, Cabuyao na lang po at Biñan. At ayan, pagkakanan ko po, kakaliwa po tayo dyan, ah, Bantayan na po yan. Ah, pag-ikot nyo po dyan. Tapos, dire-diretso lang po ako papuntang ah, trade. At hindi naman po ako lumampas doon dahil meron po akong biniling mga plastic at uh, paper cup. Dito lang po sa may harapan ng bahay ng Lumang Chipeco. At ito po, ah, ikot lang po tayo dyan. Dyan po, nakaranas po tayo ng traffic kasi po rush hour na. Nag-aawasan na po talaga yung mga bata kaya medyo traffic po dyan. Pero hindi naman no ganun ka-heavy ang inabot ko, basta sway-sway lang po tayo at uh, slight uh, traffic lang, talaga nagpapahinto lang yung mga papuntang Bantayan. At ayan po yung Novo mga ka-J T, at diretso lang po tayo papuntang trade. At ito po, uh, dumaan po ako dun sa bilihan ng ano, at after ko pong mamili ng uh, kailangan sa tindahan ni ate na paper, paper plate at mga kutsa-kutsara, uh, disposable glass at uh, kung ano-ano man, plastic bag. Dumiretso na po ako dyan mga ka-J T. At uh, ang huli ko pong pinuntahan dyan ay yung uh, Perez, at doon po may binili si ate at nandun po kasi yung ibang kailangan niyang pamilihin. At uh, doon po nakalagay yung ibang ipapamili na panglagay sa store. At ayun po, uh, tumigil lang po ako dyan sa bilihan ng, ano, uh, ng paper plate. At pagkatapos ko pong tumigil dyan, at siyempre mabili ko na po yung mga nakalista, at dumiretso na po ako sa may papuntang trade. At nandun po yung Perez uh, pamilihan mga ka-J T. At sa lahat po na hindi pa nakakauwi ng Calamba at uh, gusto makita ito, at ayan po, tumigil po ako dyan. Nandiyan po yung bilihan ng mga paper plate. At after ko po makapamili dyan, dumiretso na po ako papuntang trade. At ayun po, uh, pakalampas ko po ng Riles at uh, medyo nakadama po tayo ng traffic dyan. Ang dami ko pong dinaanan dyan. Uh, bilihan ng gulay, uh, tapos sa may Riles. At after ko pong makapamili sa Perez mga ka-J T, at inabot na po ako ng gabi pag-uwi kasi oh, inabot po tayo ng traffic at uh, meron pong mga pinamiling iba at may dinaanan pa akong iba mga ka-J T. At ayun po mga ka-J T, hindi naman po ako nagtagal masyado sa Perez. At yun, uh, after ko po mapamili lahat yung kailangan na nakalista, uh, dumiretso na po ako pauwi. At eh, pagtawid ko po nga pala dito sa may release na to, uh, marami na pong tao dito na mga namimili, mga nag, uh, lalagay na ng paninda sa tabing gilid ng kalsada at marami na po kayo mapapamili. Nakalimutan ko pong bumili ng gulay na favorite ko mga kasakalam. At ayun po, paglampas ko po dyan sa release na yan, nakita ko po ang dami na pong mga namimilit na naka-display na gulay. At hindi naman po ako nakapamili dahil inuna ko po yung kailangan pantinda sa tindahan. At uh, mga kasakalam J T, maraming maraming salamat po sa nanonood sa akin at nagsusuporta. At uh, sana po i-follow nyo pa po ako. Kaya po hanggang dito na lang po tayo. Medyo inuubo pa po tayo. At see you on my next vlog mga ka-J T. Tatapusin ko lang po mamili ng paninda at ako'y uuwi na po. At sigurado po, sakto po sa traffic ang pag-uwi ko mga ka-J T sa Kalam. Uh, ako'y magpapaalam po sa ngayong video na to. Hapon na po. Pagkagaling po ng Calamba City Hall, dumiretso po pamimili. At ayun po mga ka-J T, uh, maraming maraming salamat nga pala po sa mga nanonood at nagtatangkilik sa akin. At sa mga naniniwala, maraming maraming salamat po. Babus mga ka-J T sa Kalam. See you on my next vlog.